Hi! Magandang gabi sa inyo lahat. Walking time na naman kami ni Winter. Nagbabalik. Medyo okay-okay na yung weather. Mainit pa pero kaya na. Caring-carry na. Ayan guys, oh, 'di ba? Haggard na haggard na yung mukha. Pagod na pagod na sa maghapong trabaho. Ayan. Hey! Oh, ayun, nakakita siya ng pusa kaya hinatak niya. Ayan, nasa puno yung pusa. Winter! Ayun, natatakot tuloy siya, oh. Kasi si Winter, ginulat niya yung pusa. Ayan. Loko ka, Winter, oh. Ayan, guys. Come on, Winter, let's go! Hindi tuloy makaano yung pusa, oh. Come on, let's go! So, ayan guys, ito yung construction area dito. Malaki-laki na yun natapos. Meron pa dito isa pang pusa. Ayan. Ay, nag-blurred. Ayan, yung construction dito. Malaki-laki na ang natatapos. Ayan. Hmm. Ba't patagilid ka maglakad, Winter? Hmm. Dali na. Mag-C R ka. Ihi na, ihi na. Yala, pipi na, pipi. Come on. Kasi yung, yung mga ano. Ihi na, yala, go pipi. Go pipi. No, no, no. Ayan. Ayan guys, oh, yung construction dito. Ang dami na niya, ano, nagbubuhos sila ngayon, oh. Hmm. Tahimik. Time check, seven thirty-four na. Mm-mm. seven thirty-four na ng gabi. Mainit pa rin. Pero may hangin-hangin kaunti. Mm. Tahimik. Tahimik ang kalsada dito. Winter. Ano ba yan? Ikot-ikot pa, ikot-ikot.
Up! Go up! Good boy! Good boy! Good boy, Winter! Go there, go there, go there! Not here, come on! Where's the cat? Where's the cat? Where's the cat? Kain na naman siya ng damo, oh. Naupo na. Ayaw na niya. Sige, kain. Ano, may hangin-hangin konti. Halika na! Halika na, dito. Maglakad na tayo. Halika na. Halika na! Hmm. Come on. Go. Halika na. Wala tayo ngayon makakuha ng basura. Ano, mapapakinabangan. Wala kasi mga amo, nasa bakasyon. Pagdating na naman ng mga amo, marami na naman patapon. Marami na naman tayo makikita sa basura. Halika na. So, ayan guys. Tabing kalsada tayo ngayon. Ayan. Tabing kalsada. Winter, go. Go. Ayan guys. Ayan yung papuntang Jumeirah Island. Ayan. Ayan naman yung palabas. O, diba? Tabing kalsada lang yung aming nilalakaran. Ayan. Halika na, Winter. Bilisan mo. Mm. Ayan siya. Oh. Nauuna na siya pag alam niyang pabalik na. Lagi na siya nauuna. Halika na.
Ayan guys, traffic. Hmm. Yan aming nilalakaran ni Winter. Pabalik na kami, medyo malayo pa. Yala Winter boy, go! Medyo malim, maano dito. Tahimik no? Tahimik dito guys. Hmm. Mga sasakyan lang yung ano. Ganda ng ano ng bahay na to. Yung sa pinakahagdan niya, ang ganda oh. Oh. Come on. Come on. Lakad-lakad lang si Winter. Nag-e-enjoy sa paglalakad. Up! Go, go, go! Continue! Ba't ka tumigil? Up. Very good. Yala, yala, yala. Go. Good boy. Ay, mahangin dito sa banda rito. Lakas ng hangin konti. Oh, yala, pipi na, pipi. Ihi na, ihi. Ah, ayaw pa. Marte ito eh. Namimili na ano eh. Yala, pipi na. Hmm, inaamoy siya. Akala mo mayroon ka makikita diyang magic. Wala dyan. Hanap siya na tayo ng pusa. Come on. So, ayan guys. Malapit na kami sa aming bahay. Hmm. Kabilang signal light naman kami. Ano ba yung Winter? Palipat-lipat ka naman. Oh. Bababa, tataas. Bababa, tataas. Ayan guys. Oh, ayan dyan. Di ba pagod na yung alaga ko? Para mamaya tulog na lang. Hmm. Gana, malapit tayo sa atin. Sige na.
Yan, pagliko dyan, bahay na namin yan. Bahay na bahay pala nila, madam. Hmm. Ito. Ay, may hangin-hangin. Buti na lang may hangin-hangin. Winter, masarap maglakad, no? Ayan, malakas yung hangin. Mahangin dito. Yan, pagliko. Pang-apat na bahay. O, alam nyo na, guys. Halika na, uwi na tayo. At pagod na tayo. Ayan. Ayan, dito na kami. Malapit na ang bahay namin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Panglima pala. Panglimang bahay namin. Oop! Nakakita ka na naman ng pusa. Ayun. Ayun. <laughs> Ayun yung pusa. Gigil na gigil talaga sa pusa eh. Yala, go. Lakad na, lakad. Uwi na tayo. Tama na, pagod na tayo. thirty minutes. Okay na yun. Uh, pagod. Go! Go! Bye guys! See you again next vlog. Dito na kami.